Hello people! Ito nga pala si Criszha aka Kikay. Ngayong araw ay Viva Santo Niño de Aglipay. Kaya samahan nyo kami mang-agaw ng candy. Siya nga pala si Jonas ang kapatid kong bunso. At nagaya nga siya sa Alfamart dahil wala pa naman daw.
Wala pa naman, punta tayo sa Alfamart.
At ayun nga, nagmamadali pa siya, yung pala ipipili pa ng iba. At ayun nga, after waiting of 100 years, dumaan na rin sa amin. At ayun na nga yung dalawang chikiting nag-aantay na na maghahagis. By the way, siya nga pala si Johan sa aking pamangkin. At ayan, lumalayo pa nga siya sa amin, no? Sumisingit pa para daw marami siyang makuwang candies. At dahil tinutoyo na ang bata dahil wala daw nagbibigay sa kanya ng candy, ayan, ate to the rescue. Hi, finally meron kami nakitang kakilala kaya nabigyan na siya ng candy, tuwan-tuwa na siya. Patingin nga ang candy mo!
Dumami na agad.
Pa? At ayan, to the grind na nga ang magtito, nangaharang pa para lang manghingi ng candies. At ayan, tuwan-tuwa pa nga yung dalawa sa tambol. Napasayaw pa nga. Pati na nga din ako napahingi na ng mansanas, kaya lang hindi tayo nabigyan. Oh, sad naman. At hindi nga din namin naasahan ng aktres at kapitanang si Angelica de la Cruz ay sasama rin sa parada. At ayan, inaantay ko talaga siyang lumapit sa aming pwesto para makapagpa-picture. At ito nga no, nakapagpa-picture nga kami kay Kapitana.
So, ayun nga guys, no, nandito na kami ngayon para manghingi ng candy.
At ayan na nga ang ate kong Juntis, nai-stress na dahil sa init. Pero wag ka, parang halos lahat ata ng dadaan kakilala na niya. Kaya ayan, tiba-tiba siya sa candies. At ayan, for the pulot na nga kami ng mga hinahagis na candies. Dahil yung kapatid ko, ayun, tinamad na. Kaya ako nang pumalit sa kanya.
Ano candy ko? Ang sakit ng
Ayun nga, no, nakikigaya na rin ako ng pagtawag ng pangalan kahit hindi ko naman kilala. At ngayon nga makikita nyo na ang totoong Spider-Man, the Malusog Spider-Man presenting. <laughs> Ayan, di ba? O, tignan nyo, naghahagis pa ng candy sa Spider-Man. At ayun na nga, umalis na sa tabi ko ang ate kong Juntis, no, dahil hindi lang pala candy ang pwede niyang mahingi, pati ice cream na rin. Tignan nyo naman, no, sarap na sarap pa siya, oh. Yummy. At ayun na nga, no, dumating na rin yung inaantay ko, ang may-ari ng Sure Skin. Kaya naman, sisigaw tayo ng Sure Skin, baka naman.
Skin, baka naman! Sure Skin!
At ayun, nabigyan nga ako ng dalawang Sure Skin Soap, kaya naman napasana ko lang aking katabi. Thank you so much. Siyempre, hahanting ko ng aking friend para manghingi ng candies. At ito na nga ang aking mga nakuwang candies. Thank you so much. Ayun lang mga kakikay. Bye-bye!